Hello guys! For today's video is andito kami ngayon sa hundred Islands Delight dito po sa Batha, Riyadh, Saudi Arabia.
Wow.
Dito po sa food court, taas po ng Bellagio Mall. Ayan, kami po yung umu-order ng aming kakainin. So, habang uh, tinitingnan namin yung kanilang mga menu guys, uh, para ka lang nasa Pilipinas kasi ang mga menu nila rito guys is ang mga pang-Pilipino food talaga. Uh, talagang uh, mamimiss mo talaga ang uh, luto sa Pilipinas. So yun nga guys, habang umu-order kami ng aming kakainin at uh, namimiss na namin ang luto sa Pilipinas, ayon. So tayo yung magsha-shoutout muna. Shoutout po sa lahat ng ating mga kaibigan dyan at sa lahat ng mga followers ko sa Joey Natividad Real Talk at Natividad Joey at sa mga subscriber ko sa aking YouTube channel. Mega mega love shoutout po sa inyong lahat at bibigyan din natin ng pagkakataon sila yung mag-shoutout. Say hey, say hello kuya. Ay, ay, kuya. Hi ka sa taga Pangasinan. <laughs> Ayan.
Hmm?
Ayan, shout out. Yan, dito kami kakain ngayon sa ayan, hundred Islands. Ayan. So yun nga guys, nakapag-shoutout na ang mga crew ng hundred Islands. So yun nga guys, kinukuha na namin ang aming order. Umorder nga pala ako rito ng uh, kaldereta, ang baka at saka Bicol Express. So ayan, pinakikita ko ulit yung kanilang mga menu. Ayan, yung mga menu nila guys. So murang-mura lang sa twenty riyal, meron na kayong dalawang ulam at isang kanin. So yun nga guys, ang pinili ko dyang ulam, isang kalderetang baka at saka Bicol Express. So ang sarap-sarap guys ng Bicol Express nila rito, talagang uh, lutong Pilipino talaga. Talagang matitikman ninyo at uh, malalasap ninyo talaga ang parang lutong bahay lang talaga siya, pero ang sarap-sarap talaga. So ayan guys, kumuha rin ako ng uh, chicken skin at umorder din ako at umorder din ako diyan ng uh, lumpia at saka lumpiang gulay at saka lumpiang uh, chicken. Ayan, <laughs> lumpiang chicken talaga siya. Dahil dito ka tayo sa Muslim country, so syempre bawal ang baboy dito guys. So yun guys.
Pundasyon sa tamang paglaki, Pigrolac Premium Hog Starter Feeds.
So ayan, kinuha na namin ang aming order. So kami ay uh, nag-order din pala ako rito ng uh, buko pandan. So ang dami naming in-order talaga guys dahil nagugutom talaga kami. Ayan si Ricky, gutom na gutom na. <laughs> So yun nga guys, uh, uh, tapos na kaming umorder, uh, kami ay kakain na.
A few moments later.
<laughs> Ay teka nga pala, nagmamadali kami. Paano ka kami kakain? Hindi pa pala kami nagbabayad.
Tarantado!
<laughs> So yun nga guys, magbabayad muna kami sa dami naming uh, sa dami naming in-order. So ang halaga lahat guys is I think one hundred fifteen riyal. O kasi tatlo kami, tapos uh, dalawang kanin at ulam, twenty twenty yon. So masarap naman, worth it naman.
Sabi nga, minsan kailangan lang natin uh, i-treat yung sarili natin. So ayan, nagbabayad na kami guys dahil meron pa kaming uh, dessert, meron pa kaming lumpia, lumpiang gulay dessert. Ayun, nag-aya na si Ricky na kumain. Dahil nagugutom na kami, past one o'clock na ata dyan. So, salamat sa lahat ng mga crew ng uh, hundred Island Delights sa pag-serve ninyo sa amin, sa pag-treat nyo sa amin ng uh, napaka, uh, napakaganda. So, ini-invite ko po ang lahat ng ating mga kababayan, mga kapwa ko O F W dito sa Riyadh, Saudi Arabia. Puntahan po natin ang hundred Island Delights. Ayan. Ah, talagang napakasarap po ng mga pagkain at napaka-approachable po ng kanang mga crew nila doon.
A few inches later.
So yun nga guys, matatagpuan ang uh, uh, one hundred Island Delights sa taas po ng Bellagio Mall sa Batha, Riyadh, Saudi Arabia. So yun nga guys, uh, habang uh, uh, bago tayo kumain guys, is magdadasal muna tayo. Siyempre, magpasalamat tayo sa blessing sa mga natatanggap natin kay God. So huwag natin kakalimutan yan na magdasal. Always, kahit saan tayong lugar, kailangan natin magpasalamat sa lahat ng mga biyayang pinagkakaloob sa atin ni God. So yun nga guys, ayun, habang nga kumakain kami, dito nyo matatagpuan din pala guys sa Batha, sa food court. Ang daming Pilipino guys na kumakain dito. Dito kayo parang reunion ba ng mga Pilipino. Dito kasi nagkikita-kita ang mga Pilipino tuwing day off nila na nagpupunta sila sa Batha sa food court at dito sila kumakain. Ayan, napakaraming Pilipino dito guys. So parang nasa Pilipinas ka nang talaga. Ito yung lugar kung saan makikita mo at masasalubong mo ang mga kapwa mo Pilipino. So yun nga guys, ito, ito yung mga aming mga kinakakainin. So yun, pahapyaw ulit guys sa mga menu ng uh, hundred Island Delights. So ano pang hinihintay nating mga kabayan, mga kapwa ko O F W dito sa Saudi Arabia, dito sa Riyadh? So punta tayo sa Batha at uh, puntahan natin ang hundred Island Delights at talagang masisiyahan kayo sa kanilang mga pagkain. So yun nga guys, tapos na kami kumain, pababa na kami ng food court. Ayan, at kami maglilibot-libot na. Ayan, nagpunas pa ako ng uh, ang mantika sa aking uh, bibig. So hanggang dito na lang ang ating video guys. Muli, ito po si Joey Natividad nagsasabing, saludo ko sa lahat ng mga O F W saan mang sulok ng mundo. Bye-bye!